Good morning! Tumanggugulay tayo mga idol. Kasi wala tayong uulamin ngayong umaga. Kaya ito tayo sa ating backyard uh, na may kaunting mga gulay mga idol. So tumaba talaga yung mga kangkong natin dahil po sa uh, maganda na po ang panahon, nagkaro- nagkakaroon ng ulan. So ang gawin natin ngayon ay magpipitas tayo ng, mangunguha tayo ng mga ano, tulad nito na mga talbos ng kangkong para po ay mayroon tayong uulamin ngayon. So ang gawin natin dito mga idol ay ating ano i uh, adubuhin. Yan. Kasi napakalago po ang ating kangkong dito sa malapit sa bahay mga idol. Napakarami po yan. So hindi po mauubos sa, kasi mabilis tumubo. Pag alam niyo, pag pinutol ko to, pagkasunod na araw ay tutubo na rin to. Kaya lalo siyang dumadami kapag kinukuhaan siya. Yan po mga idol. So mayroon po tayong kapayas na bagong tumubo. Siguro malapit na ma yun, namulaklak na nga eh. So malapit na rin yan magdala ng bunga. Yan, medyo marami na ata itong nakuha ko. Pero marami pa din. Kaya ititira nating iba para sa susunod na pagluluto ng ulam. Halimbawa kung wala tayong makukuha na iba na ulam, dito naman tayo kukuha. Tapos dito sa tabi mga idol, ayan. So nakapatong sa hollow blocks yung ating uh, punla na sili. So nagwi-waiting yan ng tamang panahon. Sana ay magkaroon tayo ng ulan. Kasi mga sa nakaraang araw umulan dito, pero um, hanggang ngayon ay hindi umulan, dalawang araw na. So pipiliin natin panahon na umulan, sana umulan kasi magtatanim tayo. Ayan. So ang gawin natin ngayon, magluluto tayo ng kangkong kasi ito yung ulamin natin sa umaga na ito. Okay.